Ang nakakatakot na kwento ng dormitoryo sa lumang ospital. Isang personal na salaysay ni Dave Reyes. Prologo ang mga kwento ng nakaraan. Bago pa man ako tumapak sa lumang dormitoryo ng ospital sa Maynila, narinig ko na ang mga nakakatakot na kwento mula sa mga interns at staff na tumira dito. Kilala ang lugar hindi lang dahil sa tagal ng kasaysayan nito, kundi dahil na rin sa dami ng kababalaghan na di umano ay nagaganap dito. Para bang ang bawat pader ng dormitoryo ay may sariling lihim na gustong ibulong. Narito ang mga pinaka nakakatakot na salaysay na nakuha ko. 1. Ang babaeng nakaputi. Si Clarice, isang dating intern, ang unang nagkwento. Laging may babaeng nakasuot ng lumang uniforme ng nurse na lumilitaw sa pasilyo. Parang naglalakad siya, hinahanap ang isang bagay. Pero kapag nilapitan mo, bigla na lang siyang naglalaho. Minsan daw, nakita niya ang babae na nakatayo sa dulo ng hallway, nakaharap sa pader. Hindi ko na tinapos ang pagtingin. Tumakbo na lang ako pabalik sa kwarto ko. 2. Mga yapak sa itaas. Isa pang kilalang kwento ay ang tunog ng mga yapak sa ikalimang palapag, kahit na walang ikalimang palapag ang dormitoryo. Parang may naglalakad sa taas. Pero kahit tingnan mo ang bubong, wala naman, sabi ni Mark, isang intern. Ang problema, parang pababa ng pababa yung tunog. Akala ko noon, pag dumating sa harapan ko, mamamatay na ako. 3. Ang kuwarto 401. Ang Room 401 ang pinakakilala sa lahat. Dito raw naririnig ang iyak ng isang babae sa hating gabi. May mga nagsabi rin na kapag natutulog ka dito, parang may mabigat na bagay na dumidiin sa dibdib mo. Si Trisha, isang intern na tumuloy dito, ay nagising isang gabi na parang may malamig na kamay na nakatakip sa kanyang mukha. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Akala ko katapusan ko na. 4. Anino sa hagdan. Isang janitor ang nagbahagi ng kanyang karanasan sa hagdan. Habang naglilinis, nakita niya ang anino ng isang lalaki na pababa ng hagdan. Ang prima, wala akong nakikitang tao. Sabi ko baka pagod lang ako. Pero nang magpatuloy yung anino pababa, tumakbo na ako palabas. 5. Bulong sa dilim. Ang pinakamadalas marinig ng mga interns ay ang mga bulong sa gabi. Hindi ko maintindihan kung ano ang sinasabi, pero parang galit, ani Carla. May nagsabi pa na sa gitna ng bulong, narinig niyang tinatawag ang kanyang pangalan. Ang desisyon. Kahit maraming kwento ng takot, hindi ako natakot. Sabi ko sa sarili ko, trabaho lang ito. Pero sa totoo lang, may parte sa akin na nagsasabing mali ang gagawin ko. Mag-isa akong papasok sa lugar na ito. Mag-isa kong haharapin ang mga kaluluwa na hindi matahimik.
Ang gabi ng investigasyon. 10 p.m. simula ng laban. Dinala ko ang buong setup ng aking mga kagamitan: motion detectors, EMF meter, spirit box, night vision camera, at thermal camera. Pagpasok ko pa lang sa dormitoryo, ramdam ko agad ang bigat ng paligid. Ang dilim ay parang masyadong buo, halos lamunin ka. Ang amoy ng lumang pintura at amag ay napakalakas. Sinimulan ko ang pag-set up sa Room 401, ang sentro ng mga kwento. Nag-record ako ng log para sa dokumentaryo. Alas 10 ng gabi. Tahimik ang dormitoryo, parang hinihintay ang susunod na mangyayari. Sinimulan ko na ang setup. Kung may multo dito, sana magpakita na kayo para hindi sayang ang effort ko. Biro ko, pilit tinatanggal ang kaba. 11:30 p.m., ang unang palatandaan. Habang ginagamit ko ang spirit box, sinubukan kong magtanong. May tao ba dito? Kung nandyan ka, magparamdam ka. Makalipas ang ilang minuto, wala pa rin nangyayari. Tahimik ang lahat, pero parang masyadong tahimik. Bigla, tumunog ang motion detector sa hallway. Bumilis ang tibok ng puso ko. Sinilip ko ang laptop para tingnan ang footage at nakita kong may mabilis na aninong dumaan sa hallway. Lumabas ako para imbestigahan. Dinala ko ang EMF meter na biglang nag-spike habang papalapit ako sa dulo ng hallway. Nakaramdam ako ng malamig na hangin na dumaan sa tabi ko. May narinig akong yapak na pababa ng hagdan. Pero nang tingnan ko, wala naman akong nakita. 1 a.m., ang babae sa sulok. Bumalik ako sa Room 401 para magpahinga. Ginamit ko ang thermal camera para iscan ang kwarto at nakakita ako ng malamig na spot sa isang sulok. Nang itutok ko ang night vision camera, nakita ko siya. Isang babaeng nakasuot ng lumang uniforme ng nurse ang nakatayo sa sulok. Nakayuko siya, parang umiiyak. Sa takot, napabulong na lang ako. May babae sa sulok. Hindi siya gumagalaw. Ano kayang gagawin niya? Bigla niyang inangat ang ulo niya. At kahit hindi ko makita ng buo ang mukha niya, ramdam kong nakatingin siya sa akin. Sa sandaling iyon, parang tumigil ang lahat ng tunog sa paligid ko. Nawala siya bigla. Pero sa spirit box, isang boses ang narinig ko. Tulungan mo kami. Ay. 3 a.m., puwersang hindi nakikita. Habang sinusuri ko ang footage, biglang may malakas na kalabog sa hallway. Tumayo ako at sinundan ang tunog. Ang pinto ng Room 403 ay sumara ng malakas sa harapan ko. Nang buksan ko ito, nakakita ako ng mga papel na nagkalat sa sahig.
Sa pader, may nakasulat na, "Umalis ka, aa." Bago pa ako makagalaw, bigla akong nakaramdam ng malamig na presyon sa dibdib ko. Parang may puwersang tumutulak sa akin. Hindi ko makita kung ano, pero ramdam ko ang bigat. Nabitawan ko ang EMF meter na tuloy-tuloy ang spike. Tumakbo ako pabalik sa room 401. Pero parang may narinig akong mga yapak na sumusunod sa akin. Napalingon ako, pero wala akong nakita. 5 a.m. Ang mensahe ng mga kaluluwa. Pagbalik sa room 401, hiningal ako, pero hindi ko kayang sumuko. Nagtanong ulit ako sa spirit box. "Sino ka? Ano ang kailangan mo?" Pagkatapos ng ilang saglit, may boses na sumagot. "Hindi kami makaalis." Sa likod ko, naramdaman ko ang malamig na hangin. Nang tingnan ko ang camera feed, nakita ko may babaeng nakatayo sa likod ko. Siya ulit. Pero ngayon, malinaw kong nakita ang kanyang mukha. Isang mukhang parang kalansay, na parang nabubulok. Paglabas ng araw. Pagdating ng alas 6 ng umaga, tumakbo ako palabas ng dormitoryo. Napakaraming nakita ang kamera, mga anino, mga bulong, at ang babaeng multo na tila hindi pa rin matahimik. Sa bawat hakbang palabas, ramdam ko ang bigat ng kanilang presensya na parang ayaw nila akong paalisin. Ngunit alam ko, hindi na ako babalik.